Na-identify na po ninyo yung mga hotspot sa darating na halalan, ma'am?
Yes po sir, initially ay may na-identify na po tayo na propose po natin na sa ilalim po doon sa iba-ibang kategorya po ng election concern po natin, at yan po ay isusumite natin sa COMELEC at sila po ang may authority whether they would approve po itong recommendation at sila rin daw po ang mag-a-announce itong listing po na nasabi.
Yung pong category ito, inano nyo sa kulay, hindi ho ba? Ano po yung pinakadelikado? Ibig sabihin yung magulo. Dati-rati hotspot ang tawag natin doon, red spot or what? Ano na po ang tawag ngayon?
Ngayon po sir ay mayroon po tayong color category, apat po yan, pursuant po sa COMELEC Resolution 10924. Meron po tayong tinatawag na category green, yan po yung mga areas na wala po tayong security concern. Meron din po tayong tinatawag na yan po yung mga areas kung ay nakapag tayo ng mga suspected election-related incidents doon sa mga nagdaan na election. Meron din po tayong namomonitor na existence ng mga intense political rivalry at meron din po tayong record ng occurrence po ng politically motivated election-related incidents sa current election period. At doon naman po sa orange category na tinatawag po nating areas of immediate concern, wala po tayo ng isa o dalawa
Colonel?
yellow category. Hello sir. Hello.
Yeah, medyo nawawala. Yung binabanggit mo about yellow and orange?
Yes po sir, bali tayo.
Yun lang.
Hello sir, hello.
Ma'am, babalikan ka namin, Colonel, ha. Medyo pangit lang line natin. I-re-establish natin. Tabayanan po ninyo, babalikan natin si Colonel Jean Fajardo ng PNP patungkol po rito sa kanilang color coding. Balikan natin si Colonel Jean Fajardo. Colonel?
Hello sir, Togs, magandang hapon po ulit.
Yeah. Yeah, pasensya na po at pangit yung line natin kanina. As you were saying kanina, yung orange and red, red ba yun?
Meron po tayong apat na kategory, Togs, category, yan po yung mga areas na wala po tayong security concern. At yung yellow category naman na tinatawag po nating areas of concern, yang isang area po ay mapapasailalim sa yellow category kapag ka meron po tayong naitala na mga suspected election-related incidents in the last two preceding elections. At meron din po tayong naitatala na existence po ng intense political rivalry at meron din po tayong naitala na mga politically motivated election-related incidents sa current election period natin. At yung area po na yon ay dati nang napasailalim sa COMELEC control. At yun naman pong tinatawag nating category orange, yun pong tinatawag nating areas of immediate concern kapag ka may dalawa o tatlo pa na mga factors na nasa ilalim po ng yellow category at sasamahan pa po yan ng serious armed threat coming from the communist terrorist group and other local terrorist group, yung area po yan ay mapapasailalim po sa orange category. At yung pinakamabigat po, yung ating areas of grave concern o yung red category. Kapag ang isang factors po under ng yellow category at sasamahan pa po yan ng serious armed threat coming from the communist terrorist group and other local terrorist group, yan pong mga areas na po yan ay mai-declare po under red category po. At kapag ka na-declare po yan na under red category, ang COMELEC po ay pwede pong mag-warrant motu proprio ng declaration po ng COMELEC control yung mga lugar po na yan.
Sa ngayon, ma'am, meron na ho bang naideklara na under orange and red category?
Meron na po tayong mga na-identified initially, Sir Togs, na mahigit na 200 po sa category orange at sa red category naman po ay may nasa 27. Pero itong mga numero pa po na ito ay po pwede pong magbago, depende po yan sa magiging final decision po ng COMELEC. At yan naman po ay inaasahan natin na magkaroon din ng changes, lalong-lalo na po pagpasok po ng filing po ng candidacy.
Aha.
So sa ngayon po ay initial numero pa lamang po ito, Sir Togs.
Are you at liberty na banggitin kung saan itong mga lugar na ito, kahit region man lang or lalawigan?
Dito po sa red category, sir, ay nasa Visayas and Mindanao po yung nasa red category po na 27 areas po.
Oh, Visayas at Mindanao. Hindi po pwede ang rehiyon or province, ma'am?
Wala po tayong kopya, Sir Togs, kung saan saang mga probinsya po ito, but based dito po sa hawak po nating datos, sir, ay nasa region na 6 and 7 and Bangsamoro Autonomous Region po.
Okay. Dahil na-identify na po natin to, ano po yung mga hakbang na ating naikasa upang matugunan ang mga banta na dulot nitong mga gagawing halalan sa darating na Oktubre?
Dahil may initial na po tayong validation at assessment dito, ang mangyayari po dyan, doon po sa mga mapapasailalim po sa yellow, orange, particularly yung red category, ay maglalagay po tayo ng additional personnel dyan at yung ating AFP counterpart ay magpo-provide din po ng augmentation para masiguro po na itong mga areas na election areas of concern ay ma-maintain po natin yung peace and order as well as masiguro po natin na magiging maayos po yung magiging election po doon sa mga areas na babagsak po dito sa tatlong color-coded areas po.
Meron ho ba kayong nakikita na maaaring maideklara na isa sa ilalim under control ng COMELEC?
Sa ngayon po, premature, Sir Togs, na magsabi po tayo dahil gagaya ng nasabi ko kanina, these are just an initial data lamang po at ito naman po ay dadaan pa rin po sa validation together with the other security forces at on the final decision po will rest upon the COMELEC po.